Noong October 12, 2023, isa na namang maaksyong laban ang ating napanood. Ito ay ang laban ng ating kababayan na si Johnriel Casimero at ng Japanese boxer na itong si Oguni. Napakaganda ng palitan ng mga suntok, although ang naging ending, hindi iyon ang ating inaasahan. At matapos ng laban, ayon sa aking mga nabasa, napakinggan at napanood, mayroong mga nagbigay ng ilang komento at nirerespeto natin yung mga comment ng iba. Dito sa aking video ngayon, ipapalabas ko ang laban ni Casimero dito kay Oguni. At round by round, gusto ko ring magbigay ng komentaryo. At gusto ko ring talakayin itong ilang mga comment na hindi raw maganda ang kondisyon ni Casimero. Meron ding nag-comment na pinapaboran daw ng Japanese referee ang kanilang Japanese boxer. At meron din nagsabi na hindi na daw pwede itapat itong si Casimero kay Inoue dahil mahina na daw. Gusto kong magbigay ng reaksyon sa mga comment na ito at talakayin isa-isa. Sama-sama nating balikan itong nakaraang laban, ang maaksyong laban ni Johnriel Casimero dito sa Japanese boxer na si Oguni.
Dito sa round 1, nakita ko na malakas itong si Casimero. Actually, ang pagkakatansya ko rito, ang comment ko rito, maaga niyang natansya itong kalaban at nakita niya na kaya niya mga suntok. At kaya ito pinanay-panay niya na itong si Oguni. At sa aking palagay rin, dito pa lang sa round 1, gusto nang tapusin ni Casimero itong si Oguni. At dito tingin ko, nagkaroon ng konting daya. Dapat tinawag ng referee na knockdown ito. Bagamat unang round pa lang para madetermine kung maganda talaga ang kondisyon ni Casimero. Pero dito sa komento na hindi raw maganda ang kondisyon ni Casimero, medyo nalalabuan na ako rito. Hindi naman lalampalampa itong si Casimero pagpasok ng round 1. Actually, dito sa laban, siya ang agresor, siya ang sumusugod dito kay Oguni.
Dito sa round 2, makikita natin na malalakas pa rin ang mga binibitiwang suntok nitong si Casimero. Pero kapansin-pansin din na gustong sumabay ng Japanese boxer na si Oguni at maganda rin ang mga patama nito. Pero di ko naman nakikita na babagsak si Casimero dahil lamang sa mga suntok na yon. Napansin ko din na ginamit na ni Oguni ang kanyang reach advantage dito sa round number 2. Kung titingnan natin ang tail of the tape, malaki ang reach advantage ni Oguni, 12 cm, kaya parang natutukuran niya itong si Casimero.
Dito sa round 3, parang kalabaw na itong si Casimero. Nararamdaman ko na gusto niya nang pwersahin itong si Oguni. Gusto niya nang tama ng isang matindi para lumatag na sa lona. Pero kahanga-hanga din ang ipinakitang tibay nitong Hapones. Pansin ninyo ang malakas na suntok na ito ni Casimero, parang hindi man lamang nayanig ang Hapones. At dito nga sa round 4, hindi pa masyado nagtatagal, nagkaroon ng accidental headbutt. Nakita ng ref na may dugo at bilang pag-iingat, pinacheck ito sa ring physician at sa pag-eksamin ng ring physician sa natamong biyak ni Oguni, hindi na safe para ipagpatuloy pa ni Oguni ang laban. At kita naman ang panghihinayang ni Casimero doon sa nangyari. Ang maaksyong laban na uwi sa technical draw, tabla, at marami ang gustong magkaroon ng pangalawang laban itong si Casimero at si Oguni. Dito sa laban ni Casimero, mayroon ding nagkomento na sinadya daw ni Casimero na i-headbutt itong si Oguni. Parte daw ng game plan ng Team Casimero. Pero sa opinion ko, wala sa plano yon.
Kayang-kaya ang kalaban para gawin yon, accidental headbutt ang nangyari. Hindi ko rin masyado nakita yung sinasabi ng iba na pinapaboran daw ng ring official ang kanilang boksingero na si Oguni. Maliban dun sa dapat na tinawag na knockdown, tingin ko tungkulin lang din ng ring doktor na ibigay ang tamang pag-eksamin dahil pwede siyang managot kung makompromise ang kaligtasan ng boksingero. At sa tingin ko, matik na yon na pag dumayo ka, talagang pwede kang masubject sa posibilidad na hometown decision. Dumako naman tayo dito sa isa pang komento ng ilang boxing observer na mahina na daw si Casimero para itapat kay Inoue. Sa tingin ko, mahirap husgahan ang boksingero dahil lamang sa isang napanood na laban tulad nito. How about yung mga laban ni Casimero na kung saan na-knockout niya ang kalaban? Bagamat mas malaki ang kabataan ni Inoue kay Casimero, naniniwala ako na sa magandang preparasyon, mabibigyan ni Casimero ng magandang laban si Naoya Inoue. So yan po ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas, mga boxing fans at sa mga tulad kong OFW saan man panig sa mundo, kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan niyo po itong aking video, paki-like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Jer TV ng Siargao Island, kay Mr. Minandro Domingo ng KSA, Ricardo Bernaldo Jr., G.I. Padi ng Bahamas, kay Mr. Edgar Balili, Madam V at Vilma Freyes, kay Mr. Dong Tangloy Malyari, Jen Merjan Garcia ng Macau, Nerio Morsia, Billy Jubildad, Jan Maravillas at sa Okudaira Family. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel.